Kahit 46 anyos na si Manny Pacquiao, tila wala pa rin sa bokabularyo niya ang salitang pahinga. At sa naging kontrobersyal na laban niya kontra kay Mario Barrios nitong buwan sa MGM Grand sa Las Vegas, halatang may natitira pa siyang bala sa kamao. At kung nagtataka kayo kung sino-sino pa ang posibleng makalaban ng ating pambansang kamao, at magkano ang kikitain ng bawat laban, eto na, iraranggo natin, mula sa pinakamababa hanggang sa potensyal na bilyong kita. #6 Mario Barrios Rematch, $20 million. Simulan natin sa rematch kay Mario Barrios. Oo, yung laban na yun. Draw ang resulta, pero maraming naniniwalang si Pacquiao ang nanalo. Kaya naman parehong kampo, game sa part 2. Pero sa totoo lang, kahit umabot sa 250,000 pay-per-view buys sa halagang $79.95, limitado ang ticket sales at sponsor interest. Estimadong kita, $20 million. #5 Rolly Romero, $25 million. Sunod sa listahan, si Rolly Romero. Mabilis gawin ang laban na to dahil pareho silang hawak ng Premier Boxing Champions. At dahil galing sa upset win kontra Ryan Garcia si Romero, pwedeng humatak ng mas malaking kita, umaabot sa $25 million. #4 Shane Mosley Rematch, $30 million. Bumalik tayo sa nostalgia. Isipin mo, Pacquiao versus Mosley ulit. Isang legends bout na siguradong papatok sa fans ng old school boxing. Mula sa kanilang unang sagupaan noong 2011, handang makipagsabayan si Mosley sa pagbabalik. Sabi pa niya, "Labanan ko si Pacquiao, tapos ang mananalo, si Mayweather naman ang susunod." Estimadong kita, $30 million to kung matuloy. #3 Ryan Garcia, $75 million. Ngayon, dito na nagsimula ang big time. Si Ryan Garcia, bata, sikat, mabilis, at may malakas na following online.
Dati nang pinag-uusapan ang laban nila ni Pacquiao, at ngayon, pwedeng mabuhay ulit, dahil sa crossover appeal ni Garcia sa Gen Z, at Pacquiao sa older fans at mga Pinoy, pwedeng-pwede itong umabot sa 600,000 PPV buys. Laban na worth $75 million. Dalawa Gervonta Tank Davis, $75 minus 100 million, kung pag-uusapan natin ang tunay na benta, aba, hindi rin papahuli si Tank Davis. Isa sa mga hari ng pay-per-view sa Amerika. Brutal sa ring, at kontrobersyal sa labas. Kung si Pacquiao at si Tank Davis ang nagsalpukan, sigurado tong headline bout sa kahit anong boxing event. Total earnings, maaaring umabot ng $100 million. Numero 1 Floyd Mayweather rematch, $100 minus 200 million, at syempre, ang ultimate rematch. Pacquiao versus Mayweather 2. Kahit hindi pa sigurado, kahit parang suntok sa buwan. Aminin nating lahat, ito ang pinaka-inaasam ng buong mundo. Unang laban, record-breaking. Pangalawa, pwedeng mas malaki pa. Sabi nga ng isang insider, kung matalo ni Manny sina Barrios o Romero, baka bumalik si Floyd sa ring. Ang potensyal na kita, $100 to $200 million. Boom! Sa kabila ng edad, patuloy na lumalaban si Manny Pacquiao, hindi lang para sa karangalan, kundi para ipakita sa mundo na ang tunay na mandirigma, walang pinipiling panahon. Anong laban ang gusto mong matuloy? Barrios, Tank, o Mayweather 2? I-comment mo na sa baba. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para mas marami pang malupit na boxing updates. Hanggang sa susunod, mga kakapak!